You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, lizquen New Update, Liza Soberano, sobrang saya mapanood, sa onset ng One Down Media. Promoting her movie, Lisa Frankenstein. Soon, mapanood din ang buong ganap, sa One Down Media, sa Content with Liza. With Stanley B. Mirador. Samantala, sobra-sobrang tuwa, saya, ng LizQuen fans, kay Enrique Gil, sa kanyang ganap, sa Kapamilya Live Chat. May games pa doon, na mag-shot, ang hindi single, sa kanilang tatlo, nina Nico, Red, and Enrique. Pero walang nag-shot, dahil ayon sa kanila, walang single sa kanilang tatlo. Loud and clear na nga, na lahat sila Enrique Gil, Nikko Natividad, and Red Ollero, ay taken na. Take note guys, taken na. Hindi sila single. So malinaw na ang lahat. LizQuen intact and strong. Pinuri ng netizens si Ken, dahil napaka-honest nito. Despite sa sinasabi sa kanya ng mga bashers, at si Ogie Diaz, na siya ay nagsisinungaling. Hinding-hindi siya apektado, dahil siya mismo, si Liza, family, at true friends nila, ang nakakaalam ng buong katotohanan. Si Enrique Gil ay isang mabait, respetado, humble, halos lahat ng katangian ay nasa kanya na. Hindi niya deserve mabash. Ang LizQuen, quiet lang sila, basta patuloy silang nagsusuportahan, nagkakaintindihan, at masaya sila pareho, sa tinatahak ng bawat isa. Walang questions, walang regrets. Basta patuloy lang sila, sa ginagawa nila, kung saan sila komportable, at masaya. They don't even mind the bashers, ang mga taong pilit silang pinaghihiwalay. Para sa kanila, wala silang dapat ipaliwanag sa relasyon nila. Dahil sila lang ang nakakaalam ng totoo nilang nararamdaman. Wala sila obligasyon na i-prove sa bashers, sa mga hindi naniniwala sa relasyon nila, kung ayaw nila maniwala. Masaya na sila sa mga taong naniniwala, at patuloy silang sinusuportahan. Si Enrique Gil, may sarili na din siyang production studio. At ganun din si Liza Soberano. Mukhang todo racket ngayon ang LizQuen, ngayong 2024. At lahat ng yan, ay sigurado, pinag-usapan na ng dalawa. Para sa future, ang ginagawa nila pareho. At suportado din yan ng kani-kanilang pamilya. Samantala, abangan nyo guys, si Enrique Gil, sa Iloilo. Sa Dinagyang Kapamilya Festival, kasama niya dito sina Nikko Natividad, at Red Ollero. This January 28, at 4 p.m., Festival Walk Mall, Iloilo. Bukas na po yan guys, sa Pilipinas. Salamat po, sa suporta.